Ay, sir. Sir, may ano lang sir, may tanong sir.
May tao? May tao? Dapa ka na lang, sir. Dapa ka na lang, sir. Dapa ka na lang, sir. Dapa ka na lang, sir, ha? N B I po yan, N B I.
Hmm.
Napakabilis po ng takbo niya. Nahagip niya po ako sobrang bilis. Tapos ako, opo, galing po silang gimikan base po sa amoy ng sasakyan at sa pananamit po nila.
Nakainom to? So nagpakita raw sa inyo ng tsapa?
Opo, N B I po.
Tsapa. Chinek namin sa N B I, hindi raw po siya miyembro ng N B I. Magkano po ang pa-repair dapat sa motor ninyo?
Nasa twenty-six thousand eight hundred po.
Ang binigay lang sa inyo, eleven thousand lang.
Opo.
And then, nung sisingilin niyo pa yung balance, sabi, ihampas ko to sa mukha mo, yung motor.
Ako pa daw po yung kakasuhan.
Nag-issue na po tayo ng show cause order. Yun pong ilisensya ng driver ay suspendido na po. Tapos yung uh, sasakyan po ay naka-alarm na po.
Very good. Oh, very good. Pagpunta niyo po doon sa L T O, sasama namin kayo para maging kampante kayo. I assure you, secured cut, walang mangyari sa'yo.
Attorney Greg Pua, magandang araw po.
Magandang araw po.
Ah, dito po kami para malaman po ano po ang tugon po ng ah, L T O patungkol po dito sa isang road rage incident involving po si John Paul Jimenez.
We immediately issued show cause dun sa registered owner. Pero at the same interview with Senator Raffy, nasabi na rin niya kung sino yung driver talaga. So nag-issue tayo agad ng, ng show cause. I think that was Monday. Uh, set, we set the case for hearing dapat ng Wednesday. Supposedly, we set it today. Pero hindi natin napareceive kay Mister Jimenez yung show cause kasi hindi natin alam kung saan siya nakadetain. Ngayon, uh, dahil nga po sa programa nyo, maraming maraming salamat sa programa nyo, alam na namin kung nasaan siya nakadetain, i-issue po namin yung show cause. We will set the case again for hearing, eh, Wednesday siguro, para mabigyan lang siya ng oras. Pagka-receive niya ng show cause, sus-, kukunin na namin yung lisensya niya kasi preventively suspended yung lisensya niya.
Ngayon po, ah, Attorney, kung sakali po na nagtuloy-tuloy po no, yung ah, investigation ho natin, ano ho yung ipapataw pa ho sa kanya na mabigat po ng ah, L T O dito?
Well, hindi ko may, hindi ko lang mag, uh, masabi ngayon. We don't want to preempt, but uh, depende tayo kung, kung anong sagot niya.
Pero ang ating mga penalty for these cases, uh, nagkakaroon po ng revocation kasi kung titignan po natin yung video, attempted murder na eh, gusto niya nang patayin yung ating kababayan na nagmomotorsiklo. I-ano natin, aaralin natin yung mga ebidensya, then we will impose the appropriate penalty possible. Katulad nga po nung sinabi ni Senator Raffy, ah, napakadelikado po nung ginawa nung ating uh, kababayan na nakamotor, hinarangan niya, eh sira ulo rin naman pala tong si Mister Jimenez, talagang wala naman iniisip na iba. Uh, yung, yung mga kababayan po natin na makaka-experience po nito, videohin nyo na lang po, uh, tapos isend nyo lang po sa amin or isend nyo po sa opisina ni Senator Raffy. Uh, rest assured po, a-actionan po namin agad yan para po hindi na po madelikado uh, ang inyong mga buhay.
Update din ho natin, no? Ah, nagpapasalamat din po tayo sa N B I, no? Dahil upon receive din po ng ah, information ay ah, ah, nahuli ho nila itong ah, si John Paul Jimenez po na may ah, kasong uh, estafa at ah, ngayon po nasa detention facility na po ito ng N B I sa Muntinlupa.
Ay, sir. Sir, may ano lang, sir, may tanong
May tao? May tao? Dapa ka na lang, sir. Dapa ka na lang, sir. Dapa ka na lang, sir. Dapa ka na lang, sir, ha? Dapa ka na lang. Dapa ka na lang, sir, ha? N B I po yan, N B I.
Dapa na, ha? A K A Paul Jimenez. Hinuhuli ka namin sa kalang syndicated estafa, ha? Under revised penal code na issue ng Korte sa Lucena, Quezon. So may karapatan kang manahimik, okay? Alam mo yun? May karapatan kang manahimik, ha? Walang nagtatanong sa'yo. Ngayon, may karapatan ka rin gumawa ng sarili mong abogado, okay? Sarili mong pili. Naiintindihan mo?
Ito po ay re-refer ng Raffy Tulfo in Action.
This has called the attention of the public. We dispatched our uh, agents from the intelligence service. We have here Attorney Hernandez, the chief. They acted on it and it resulted in a positive outcome. Maganda yung operation nilang ginawa, verification-wise. At uh, nahuli nila ito after checking, may warrant ito. No? Yung isang warrant dito ay uh, non-bailable.
Patuloy kami ng investigation at napag-alaman namin through a confidential informant that the true name of uh, Mister Paul John Jimenez is J R Cabana and he is uh, apparently residing in Quezon City in Orabella Condominium. Nalaman namin na meron pa siyang uh, outstanding warrant for uh, syndicated estafa which is non-bailable. Nag-operate kami at nakuha namin siya doon sa Orabella Condominium.
Uh, well, we are appealing to the public na to those who has been the victim of uh, our subject na to come out, go to our office to file the necessary uh, complaint against him.
Salamat ho.
Sir, pagmamayari din po ba ng N B I yung ginamit nito nga sasakyan sa road rage incident?
Ah, hindi po. Personal niya po yan, yung sasakyan yun.
Pangalawa po sir, ano po yung mga na-recover ho natin na mga gamit dito po sa suspect? At kung uh, may ginagamit rin po ba itong mga iba pang uh, peke nga I D?
Where upon the arrest of our subject, several I Ds were also seized from him. The I Ds bearing the name of J R Cabana are the following. So N C R, fake N C R I D, which is actually verified na natin, uh, license to own and possess firearms and permit to carry firearms, which is also under registered under the name of uh, our subject, J R Cabana. He also has a Pag-ibig uh, I D and two A T M from uh, two banks, so China Bank and B P I. So there are also two I Ds that were confiscated from him bearing the name Paul John Jimenez. Uh, the two I Ds were the following. Uh, one P W D I D issued by the Parañaque local, local government, and the other one is the L T O driver's license na bearing the name din ng Paul John Jimenez. All these I Ds bears the same photographs po ng ating subject.
For now po, given the pieces of evidence that we have on hand, documentary evidence po, we are certain na uh, Mister J R Cabana is assuming the name Paul John Jimenez. So first, for direct filing po, violation of Article one seventy-seven, which is usurpation of authority. Second, uh, Article one seventy-nine, illegal use on, of insignia. Ito po yung paggamit niya ng badge. Thirdly, yung paggamit po niya ng alias. So violation of Commonwealth Act one forty-two. And lastly, multiple counts of, uh, violation of Article one seventy-two of the Revised Penal Code, which is falsification of documents by private individual.
Andito yung uh, I D, no? It would appear na very close yung resemblance niya. And uh, the agents of the uh, intelligence uh, service, tinitingnan mabuti ito kung saan ito nakuha. Uh, they're doing a backtracking not only of the sources of the uh, document but uh, the activities as well.
Dun sa case ko na estafa, di po ko, di ko po kilala yung complainant pati po yung main accused. I'm confident na matatanggal po yung kami dun sa kaso ng estafa sa lalong madaling panahon. Yung sa N B I agent po, I'll answer na lang po sa proper forum.
Yung rider naman po, hindi ko po siya nasagi, wala pong video na nasagi ko siya. Ah, modus po yun na hinarang ako. Kaya nagulat ako nung hinarang niya po ako. Tapos sumampa na lang po bigla, bilang humingi ng pera. Extortion po yung kakaso namin sa kanya. Uh, binayaran na, nag-areglo na po kami dun sa police station pero nag, nanghihingi pa po siya ng pera sa akin through Viber and text. Nakitang-kita naman po na natumba lang po yung motor niya. Wala, may gasgas na lang po na maliit, tapos hinihingan niya po ako ng halos kahalaga na po ng motor niya.
Bakit mo sir pinakita yung tsapa mo at saka yung N B I I D mo sa kanya?
Uh, nagulat lang po kasi talaga sa kanya, parang ambush po yung pag, kung baka panood niyo po yung video, talagang hinarang niya po ako. So, uh, naging adrenaline rush na lang po, pinakita ko po yung, yun po.